Oh, si Papi lang yung kita eh.
Lahat naman sa'yo, masarap eh. <laughs> Ah.
Oh, yaman. Ginaw na ginaw.
Ya, eh ganun mo para makita naman tayo na.
Ayan.
Ah, wag masyado ah.
Ay, hey! 360. Sexy ni Papi, oh. Meron sa legs.
Wow. Ay, sexy ni ano ni Nike. <laughs> Wow!
Nagkano si
Parang si Ivana.
Bro, ihatid na natin si Darwin, bro. Putik.
Ivana.
Tingnan mo, ginagawa na akong Ivana.
Iba na lawi.
Naka-sexy shirt. Wow!
Iba yung alak yung tama ka daw.
Oo.
Parang droga, no?
Droga, no? Droga pa.
Baka kung pakitaan mong kambing, maging babae.
Pag pinakita mong kambing, ano?
Maging babae, nagsasayaw-sayaw.
Eh!
Yay!
Eh! Galing talaga ng camera na yan, ano?
Oh.
Ah.
Pero ikaw hindi ka magaling. <laughs> Hindi magaling ka rin. <laughs>
Nag-road trip yung mga ano.
Oh, di mo kita-kita lahat, oh.
Oh. Ako hindi ako kita, black ako eh. Hindi kita ka eh.
Body, parang yung brother mo lang, no, Pards?
Stig.
Ayun nga. Ay, couple color man kanina. <laughs>
Kupol.
Ikaw parang eh, pakupol-kupol ka pa.
Kupal.
<laughs>
<laughs> Kakon yan.
Ba't di mo sinabi? <laughs>
Yun, sinabi yan.
Huwag kang mashy. <laughs>
Gago.
Galing talaga, oh.
Oo, mga Pards.
Stig.
Mag-hi ka, bay. Mag-hi ka, papi.
Papi, mag-hi ka daw. Hi, hindi ganyan. <laughs>
Hey!
Giniginaw. Sino yan? Sino yan?
Ivana.
Wala na. Lasing, lasing na putik. Ginawa akong Ivana.
Ah!
Lang yan. Iba na.
Ganda talaga ng karne Papi, oh. Grabe.
Sarap. Daming ilaw, no?
Daming
Twinkle twinkle, no?
Astig talaga yung camera na yan.